Hi, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay magbibigay na naman po ako ng readings, no? At tingnan po natin kung ano ang magiging reading for today or message for today, no? Ayan, so napanood nyo na po ba yung ating readings kanina? Masasaktan siya pag nalaman mo na hindi mo na siya mahal at ayaw mo na siya. Yung isa naman ay kung mahihintay mo pa daw ba siya or naghihintay ka ba sa kanya. Hindi ko na alam kung ano yung tamang title dun sa dalawang yan. Pero somehow yun po yung naaalala ko na mahihintay mo pa daw ba siya? No? Sabi mo hindi na. <laughs> Joke. Yan, bahala po kayo dyan. Basta sabi ko sa inyo, ang readings ko po ay guidance lang, no? Huwag na huwag nyo pong gagawin na basihan sa buhay nyo pa rin ang tarot card readings, no? Ang tarot card readings po ay gabay lamang, no? Gabay lamang sa inyong buhay, pero hindi po ito ang magiging basihan, no? Tanging Diyos lang po ang nakakaalam sa lahat sa mangyayari sa inyong buhay, no? So, yan. So, tingnan na po natin ngayon, ano? Change. There's this, no, meron siyang resentment, oh. Oh, pangalawa na, resentment, resentment, no? Resentment and desire to reconcile, no? Boredom. Okay, nakipaghiwalay ito sa inyo. Malamang ginosting kayo, no? To, teamwork and collaboration. Confusion, ano? Confused po itong taong to. Lack of direction. Diversion, ano? Malamang itong taong pong ito ay, ayan, no? Talaga nagsisisi po ito, no? There's resentment, paulit-ulit, no? Nakipaghiwalay siya sa iyo, there's resentment. No? There's resentment. Tapos, meron po siyang unresolved issues, unresolved emotional baggage. Tapos, meron siyang collaboration dito, confused siya, gusto niya ng pagbabago, no? May resentment, may resentment. Kaya lang, ang problema, lumabas sa cards niyo yung excess pride. Meaning, itong taong to ay nagsisisi pero walang ginagawang action, ano? Wala pang balak gawin. So, ang magiging title po natin dito ay, ano ba? Wait, isa pa para malaman ko, no? Naku, ayan, nasaktan ka nito talaga ng sobra, no?
Ngayon talagang nagkaroon kayo ng hiwalayan or ano dahil sa kanya, no? New feelings, talaga may pagsisisi siya, no? Head over heart, ginagamit niya na. And pero may lack of initiative. Lack of initiative and excess pride, meaning po ang taong ito ay nagsisisi pero walang ginagawang aksyon, no? So, ang title natin, no, baliwala ang pagsisisi ng sobra kung wala rin namang gagawing aksyon. Okay? Yun ang gusto kong title. Sulat natin. Baliwala ang sobrang pagsisisi kung wala namang gagawing aksyon. Yan. Yan ang title natin for today. No? Yan po. Oh. Ah, ano yung pagsisisi? No? Anong gagawin niya? No? Sisi siya ng sisi. Pero ano po bang gagawin niya? No? Wala din naman. No? O, ayan, no? Lack of direction. Talagang taong to ay nagsisisi, hindi alam ang gustong direksyon na puntahan, ano? Nagsisisi siya, pero ngayon yung kinakasama niya, lack of commitment. Talagang pabalik-balik po to. Ang kinakasama niya ngayon ay lack of commitment, meaning hindi niya po, meaning wala siyang deep connection dito sa bago niya kinakasama, or I mean sa bago niya karelasyon after you. Wala po talaga, no? Siya talaga po ang sumira sa inyo, eh, oh. There's separation, there's separation, there's hiniwalayan ka po niya at ngayon, yung nangyari po sa inyo, mangyayari din dun kay Chabilitang Palaka. Meaning, kung sino man po yung nakarelasyon nito, babalik sa kanya or mararanasan niya yung ginawa sa iyo nitong taong to. No? So, separation, family problems, nag-create sila ng paghihiwalay o naging dahilan siya ng paghihiwalay nyo, no? So, ngayon po, itong, meron din po ako nakikita ditong loss and separation, meaning, babalik po, no? Babalik po sa taong ginawan niya yon, oh.
Greed and sensuality. Burned out and stressed out, no? So, burnout and stress out po talaga siya. No? Dahil po sa ginawa niya, hindi niya alam na mali yung pinasok niya. No? Mali-mali po yung pinasok niya. Gusto niya talaga ng fresh start with you, no? Tamain kung ano yung mga pagkakamaling ginawa niya. Kaya lang po sa ngayon, sa totoo lang, parang hindi po siya talaga makagawa ng action. Wala siyang initiative, no? Unexpected good luck daw po sa inyo itong sinasabi ko sa inyo ngayon, ano? Parang natutuwa po kayo na kahit papano somehow justice is served, no? Ayun, may anger and argument, no? Fear of change and playing safe, meaning just go with the flow na lang po siya dito sa, go with the flow na lang po siya dito, no, sa sitwasyon na to. Yan. Oh. Panay failure po ang taong to sa ngayon, ano? He's really a failure now. Ikaw naman po somehow, no? All you wish for is to have a peace of mind, no? There's freedom, self-deception, ano? Greediness and possessiveness. Difficulties, hatred. Naku, yun ang mga ano niya, oh. Yung mga kaibigan mo po, yung friendship and happiness, no? Malaking bagay daw po sa mga totoong kaibigan mo, yung suporta na binibigay nila sa'yo. Distracted, no? Ang taong to ay distracted sa buhay. For those of you na mga nakapagtrabaho na abroad, sinisi ka pa, no, na kaya nila nagawa yung ganyan, no, ay dahil sa'yo, dahil iniwan mo sila. Ang kapal. Kasi hindi ka naman nila kaya bigyan ng magandang buhay, kaya ka umalis, para rin naman sa inyo. Ayan, no, para rin sa inyo, kaya ka umalis. Tapos ngayon, gagawin itong pagsisisi sa inyo, no? There's power in the domination, no? Nang dominate itong taong to. No? Kaya ngayon, no, kahit na lahat hirap na hirap siya, meron siyang pagsisisi and resentment, di siya makalapit sa inyo. Ang ginagawa niya lang is kinakausap kayo through mental energy, no? Kaya nararamdaman niyo po, once na kinausap kayo ng taong to regarding sa mental energy, no, nakukuha niyo po, ayan, no, there's hope, no? Reaching out, no? Ayan, no?
Oh, stress and burnout. Oh, may hope pa siya na somehow pag nag-reach out siya sa'yo, okay pa rin kayo, no? Kasi somehow kampante itong mahal mo siya. No, na-stress and burnout siya sa mga oras na to kasi iniisip niya yan, pero sa totoo lang hindi niya alam kung talagang meron pa pag-asa kasi disconnected kayong dalawa ngayon, no? There's rejection and resentment, no? May legal matters. Yan, maayos daw yung buhay niya nung nasa iyo siya, eh, no? Nag-iisip po itong tao to sa mga oras na to. Nag-iisip talaga siya. Lack of resources. Talaga may problema itong pinagdadaanan. Naiisip ka niya na dahil somehow, dati talaga ikaramay ka niya. Ngayon, wala na. Walang direksyon ang buhay ng taong to. Very unpredictable, no? So, kung tingin nyo, eh, sobrang successful ang relationship nila at talagang okay na okay, hindi po. May self-pity po itong taong to ngayon, no? Panay difficulties and doubts, oh. Ay, nako. Cold heart and bitterness, no? Cold heart na po siya sa kinakasama niya ngayon, pero may bitterness siya sa'yo. Kasi nagsimula ka ng bagong buhay na wala siya. Nag-iisip po siya. Nag-iisip ang person niyo. No? Knight of Cups, no? In reverse is disappointment. Ayan, no? Give up po siya sa mga pagsubok niya ngayon. No? False success, kahit anong palabas ni Chabilitang Palaka ng mga masasayang moments nila sa Facebook, sa Instagram, or sa any social media, wag niyo pong bilhin, no? Hindi pwedeng lagi kayo may pamasahe, sakay kayo ng sakay, ha? Jealousy, oh, selosa-selosa si Chabilitang Palaka, no? Ay. Ayan, no, selfish pa rin, no? May pag-jealousy, no? Alam ni Chabilitang Palaka na ikaw ang mahal pero hindi niya ibibigay sa'yo, no? Kanya raw yan. Kapal ng mukha. And last, they have conflict sa rivalry mo, meaning sa kakompetensya mo, sa karibal mo, may nangyayari ngayon na conflict. Yan. Yan ang reading natin na aanuhin naman natin or baliwala naman po talaga yung pagsisisi niya, eh, no? Kung sa mga oras na to ay wala naman siyang gagawin, ano? So, totoo lang po, mahirap yung ganyan eh. Yung wala ka namang balak gawin pero sising-sisi ka. Wala, magkakaroon siya ng regrets for the rest of his life, no? Yun po ang reading natin for today. So, mag-antay po tayo kung kailan to magkaroon ng lakas ng loob na gumawa po ng action or magparamdam na siya na siya na talaga ang magpaparamdam. Okay? Kanina po yung reading ko, no, na Masasaktan siya pag alam niya hindi mo siya mahal. Ang dami nag-private message sa akin na sila daw po yung hinuhulaan ko, etc. etc. Hindi ko naman pwede sabihin in detail, no? Kung ano yung mga sinabi na sa akin. Pero natutuwa ako, ang daming nakaresonate, no? So, try niyo po i-watch yung masasaktan siya pag hindi mo nalaman niya hindi mo na siya mahal or hindi mo na siya gusto, something like that. At po yung mahihintay mo pa ba siya or naghihintay ka pa ba sa kanya. So lahat po yun, ano, pakipanood po. And please give me a like and thumbs up po, no? At comment down below. At paki naman po, no, if you want to give me a super thanks, yan, ma-appreciate ko po talaga. Nandun po siya sa ilalim na part ng right side ng comment section. Yan. And for those of you who wants to have a private reading with me, please message me po sa Ladyly Eleyna. That's Ladyly Eleyna, no? Gusto ko po, ito po ay para sa mga seryosong tao lang po, no? Hindi po pwedeng magpapabook ang trip-trip lang nyo po, no? Dahil ang tarot card reading po ay talagang mission ko para makatulong sa mga taong nasasaktan, nalulungkot, naloko, ganyan. Huwag nyo po akong anuhin, yung parang hindi seryoso, no? Kaya, i-message nyo lang po ako and I will be happy to reply and respond to you, no? Kung hindi man po ako, yung assistant ko, kasi minsan pag may work ako, siniswitch ko yung account ko, no, sa personal kong messenger, no? Dahil minsan para kailangan sa work, no? So, yun po. So, bahala na po kayo kung gusto niyo mag-message, yun. Don't worry po, no? Sasagutin namin kayo. Yun. And yun lang naman po. And I know that you will be happy and at peace tonight, no? Sana lang po, no, maging happy tayo at wag na wag po kayong malulungkot, no? Lagi po tayo magpapasalamat sa Diyos. Sabi nga po ni Ogie Diaz, no, every gising is a blessing, no? So, totoo po yun, ano? Kailangan po natin magpasalamat, no? At ngayon sa pagtulog natin ay humingi po tayo ng kapatawaran sa lahat ng mga ginagawa natin or gagawin natin. Ayan, nag-extra lang po ako, no, ng message for sa inyong lahat. Pasensya na po kayo kung medyo late. Pero may reading pa po ako mamaya. So talagang pinasok ko lang po yung isang reading na to para sa inyo kasi po nakapag-promise po ako na bibigyan ko po kayo ulit ng isa pa for tonight, no? So maraming maraming pong salamat sa inyo and may God bless you all. I love you all, my Lady Eleyna family, friends, and subscribers. I love you all from the bottom of my heart. No, maraming maraming po salamat sa inyo. And good night to everyone, and may you have a peaceful night ahead of you. And I will see you all tomorrow. Good night. God bless you. Bye.